Try natin magbukas nito.
Hello guys, for today's video, magta-try po tayo nito kasi may nakita po akong ino-open to. And then, pinapang-slice na rin po siya sa laman niya ng Spam.
Wow.
Ayan po yung takip niya.
Tingnan natin yung pang-slice daw.
Ayan, at try natin.
Bakit hindi naman siya nakahati?
Wow, at pwede po pala siyang
Ayun.
Wow.
pang-slice talaga. Ayan. Ang ganda po pala niya pang slice at talagang matalim ang kanyang takip.
Ayan. Tingnan natin kung mahahati siya. Nga. Pwede siyang mahati. Lagay na natin sa lagayan. Ayan. Na-slice na po siya.
Ayan guys, at pwede na po pala siyang iprito.
Wow.
Ayan, na-slice na po natin yan.
Ayan.
Ayan lang po. Thanks for watching.
Ang galing.
God bless.